Magluto ta og odong na may kamunggay. Subakan og tuna. Una na ko'y rice. Ari lang sa rice cooker. Ang unahon nako og butang na idungan ra na nako og kana idungan. Dayon water. Tubig. Dayon ang asin. Asinan. Asinan pabukalon. Malo, maluto na ng kamatis. Ibutang ang udong. Anang bukal na ang kamatis at saka ay lunod ang udong. Alata na ang udong ilon. Last ang kamunggay kay no, libre na ang paniudto, sudan paniudto. Dayon sunod ang malunggay. Pinakalas na na siyang kinalabasan. Sog na ang sudan paniudto. Thank you for watching.